Masaya ang pagbabalik ni Kim Chiu sa It's Showtime matapos ang kanyang kasal kay Paulo Avelino. Matapos ang ilang linggong bakasyon, mainit siyang sinalubong ng kanyang mga co-host at fans. Suot ang isang eleganteng puting damit, nagbigay ng heartfelt message si Kim tungkol sa kanyang bagong yugto ng buhay. "Miss na miss ko kayong lahat. Excited akong muling makasama kayo sa pagpapasaya ng mga madlang people," ani pa ni Kim. Nagpasalamat din siya sa kanyang mga taga-suporta na nagbigay ng best wishes sa kanilang kasal. Ang kanyang pagbabalik ay sinabayan ng mga espesyal na segment na nagbigay pugay sa kanilang bagong kasal. Pinuri ng mga manunood ang kanyang dedikasyon at pagiging hands-on sa kanyang trabaho kahit na bagong kasal. Ayon kay Kim, mas inspirado siya ngayon na magtrabaho at magbigay kasiyahan. Ang pagbabalik ni Kim sa Showtime ay isang patunay ng kanyang pagmamahal sa kanyang trabaho at sa kanyang mga tagahanga.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.